Isipin mo lang kung bakit tayo andito ngayon. Isipin mo lang yung deepest why mo. As an O F W, alam kong mahirap magtrabaho sa ibang bansa. Minsan sobrang lungkot at pagod na ang nararamdaman natin. Pero tandaan natin kung bakit tayo nandito. Para sa pamilya natin, para sa mga pangarap natin, at para sa mas magandang bukas. Tandaan, every sacrifice we make, every tear we shed, and every challenge we face, it's all worth it. Kasi ang pinakamalakas na tao ay hindi yung hindi umiiyak, kundi yung lumalaban kahit nasasaktan na. We are O F Ws, strong, resilient, and full of hope. Kapag feeling mo na napapagod ka na, isipin mo yung mga ngiti ng mga anak mo, yung pasasalamat ng mga magulang mo, at yung kinabukasan na pinapangarap mo. You are not alone, kabayan. Lahat tayo sama-sama sa laban na ‘to. Kaya natin ‘to. Laban lang, push lang, at dasal lang. Padayon, O F W. Maraming salamat po.